Huy, napanood mo yun?
Ano ba naman yan?
Dumating na yung mga pinaghahanap sa hearing.
Ay oo, mga kabatang helmet, no? Yung mga pangmalakasan, videographer na mga nagpa-encash, di ba?
Oo. Oh, Diyos mio.
Pero nakakaloka, bakit parang mayroon na naman yatang dinala daw sa ospital?
Hindi na kinaya, te.
<laughs> Nakakaloka. Lahat, bawat hearing na lang ha, may tinatakbo. Ha?
Hirap na hirap, te.
Nakakaloka. Naku, videographer, mga kabatang helmet, kawawa naman yung clinic dyan. <laughs> Pagod na pagod yung mga nurses at mga doctors.
<laughs> Oh, anong tawag doon? Always on standby?
At on the go, on call.
On the go.
Buti na lang, no, videographer, no, hindi ako nag-nurse dyan sa house. Kasi sa Senate, eh, nag-ano ko eh.
Ano yan? Kailangan may ambulansya parating nakaantabay?
Ah, dapat may medic. <laughs>
<laughs> Parang Quiapo lang ah.
Nakakaloka. Pero eto, videographer, mga bata helmet, balita ko, nag-appear daw si Madam Sara.
Aba!
O, diba? No, videographer.
Oh. Ano, hanap niyo ako? Andito ako.
O, diba?
Here na me.
Oo, talaga naman, videographer. At parang narinig ko, videographer, talagang tinanong niya yung sa pagko-contempt kay Madam, ano, Attorney Lopez, diba?
Mm. Ah, ulit-ulit naman.
Pero, videographer, no, mga bata helmet, talagang umappear si, ano, Madam Sara Duterte.
Mm. Oo, for the sake of.
Attorney Lopez ba yan? <laughs> Ay, nako!
<laughs> Huhu.
Eto na tayo, mga kabata helmet. Mas maganda yung babalita ko sa inyo. Kasi Lunes na Lunes, nagkaroon ng hearing.
Siyempre. Kaya good vibes.
Diyos ko naman. Eh, gusto ko positivity lang tayo. Eto, mga kabatang helmet, may nag-donate na naman po ng mga medical equipments. Angat buhay!
Saan?
Di ba ngayon panawagan nila VP Leni na mga medical equipments, yung mga ginagamit sa mga center, tapos sa mga paaralan, mga computers, yung mga, kunwari, LCD TV, di ba yung mga ganyan?
Ah. Mm. Mm. Mm.
Basta lahat, anything na pwedeng magamit sa schools kasi nga, di ba, nung nabaha nga sila, videographer, ng Bagyong Kristine, di ba?
Oo. Mm.
Eh, pangmalakasan, sabi nga nila, mas maganda nga na yung mga medical equipments, yung talagang mga ano na, items or mga equipments na, videographer.
Oo.
Instead na yun nga, di ba may mga nagtanong if pwedeng mag-Gcash or cash.
Oo.
Eh, sabi ni VP Leni, mas maganda na yung mga ano talaga, Maraming maraming salamat po talaga sa mga patuloy na tumutugon at tumugon sa panawagan, no?
Yes, maraming salamat po.
Super malaking bagay po yan.
Mm.
Ang laking tulong po niyan para sa mga kababayan natin na hanggang ngayon, nagsusumikap pa rin iangat, di ba, Videographer? Ang pamumuhay, ang buhay ng bawat isa.
Oo.
Kaya talaga, pag kay VP Leni ng mga balita, talagang chill-chill lang eh, no, Videographer?
Oo, angat buhay, may pag-asa.
Yes, yes. Kaya, Diyos ko, pag tinignan mo itong mga, Diyos ko, kadiliman, kasamaan, ay, wala kang <laughs> choice.
Eh, alin ka dun? Alin ka dun?
Parehas na madilim, Diyos ko.
Ay naku, dun tayo sa may liwanag.
Yes, sabi nga videographer, si VP Leni, liwanag sa dilim.
Oo.
Eh, yung isa daw na napanood,
Liwanag sa laptop.
mali, videographer, nagtantrum sa dilim.
Ay ano?
<laughs> Eto pa!
<laughs> Ano, ano, ano? Pakiulit, ano?
<laughs> Nagtantrums daw sa dilim. <laughs> Ang daming mga memes, mga kabatang helmet na naglabasan.
Oh.
Meron yung sa Boysen.
Oh, yung sa may bintana, te, pagbilan, yelo.
Kasi, meron akong napanood na ano talaga, pangmalakasan. Pwede pa magpa-cash. Magkano? 1 to 5 M. <laughs> Ang taba talaga ng utak ng mga Pinoy.
<laughs> Ayos yun, ah.
Pero ayan nga mga batang helmet, kung gusto mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Ito, share ko lang, Videographer.
Ano?
Yung Joyride Rider ko kanina.
Ah.
Ang dami niyang kwento. Nakinig lang naman ako na nakinig.
Ah, makwento si kuya.
Oo, nagkwento si Kuya habang nasa biyahe kami. Kasi medyo malayo-layo yung biyahe, mga batang helmet. Pero nakakaloka lang talaga kasi mukhang super idol nga niya sila Madam Sara. Mga Duterte, Duterte binoto niya.
Ah.
Tapos sabi nga niya, nabudol nga daw siya nung kay BBM. Kasi nga daw, sinuportahan ni Madam Sara.
Hmm.
Kung hindi naman daw sinuportahan ni Madam Sara, hindi daw niya iboboto si BBM. O sige, kwento-kwento si Kuya.
Hmm. Hmm.
In short, pagbaba ko ng ano, pagbaba ko nung Joyride, sabi ko, "Kuya, subscribe mo ako. Hanapin mo." Talagang demanding.
Hmm.
Hanapin mo sa YouTube daw na, charot.
Wow, makautos ka te.
Hindi, charot lang.
<chuckles>
Hindi, sabi ko, "Kuya, subscribe niyo po ako ah." E di syempre, inano niya, hinanap niya sa YouTube.
Hmm.
Pero bago yon, nagbayad muna ako.
Oh, siyempre naman.
Pero hindi ko na kayo yung sukli, videographer.
Aba, ba't di mo naman kinuha ang sukli?
Oh. Mabait tayo eh. Wala kasi tayong confi fans, videographer.
Aba. Sana all.
<laughs> Hindi.
Hindi siya Sara all.
Hindi.
It's sana all.
Sana all. Ayoko nung isa, videographer.
Mm.
So, ayun na nga.
Oo.
So, nung nahanap na ni Kuyang Rider, nagulat siya, videographer. Siyempre, tumambad doon yung mukha ni VP Leni.
Paanong gulat?
<laughs> Sabi niya, "Ikaw to, ma'am?"
Huh? <laughs>
O, diba? O, wala siya nagawa.
Paanong gulat ulit?
Sabi niya, <laughs> kasi yung mga videos nga natin, pag sinearch nyo, talagang mukha ni VP Leni yung lilitaw.
<laughs> Di ah. Di na siya nakakibo?
Hindi siya nakibo, videographer. Pero di ba at least, bago ko pinahanap yung channel natin, nagbayad na ako, tapos hindi ko na kinuha yung O, ang point ko doon, videographer, kahit from the very first start na alam ko na na BBM siya or Sara siya, dahil na, o DDS siya, Eh, naawa ako sa kanya dahil lumalaban pa rin siya ng patas sa buhay.
Oh. Oh, sige. <laughs> Hmm, or DDS siya.
At ang dami nga niyang kinuwento about sa paghahanap buhay niya. Kaya nga hindi ko nakakinuha yung sukli, mga kabatang helmet.
In short, naawa ka, kahit ganun siya.
Oo. Oo. Kahit ganun siya. Eh, di ba nga sabi nga ni VP Leni, radical tayo magmahal.
Ay, ako hindi.
Eh, wag kang kaya videographer ha. Wag kang utak troll. Wag kang ganyan. Kaya, maraming maraming salamat pa sa inyong lahat.
Hmm. Hindi ako utak troll.
Videographer, magpasalamat muna kayo sa mga viewers natin, videographer.
Sadyang ano lang.
Dahil sa inyo, mga kabatang helmet, yung mga ganyang bagay, nasi-share natin yung mga blessings.
Thank you po. Oo naman. Mm.
At sa hindi nyo pag-skip ng ads, mas marami pa tayo natutulungan ng mga lumalaban ng patas sa buhay, kagaya ng mga drivers, di ba?
Oo, kahit mali ang choices nila.
Siyempre yung... Oo. So, nagkakaroon tayo ng extra funds para ibigay sa kanila kasi hindi po kayo nag-skip ng ads.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
And sa lahat ng mga members natin, maraming maraming salamat. Sila Me and My Music, Mars Mary, Videographer, syempre si Sir Boogie, at yung mga iba pa nating mga members, maraming maraming salamat po sa pag-click ng join button dahil sa pag-click nyo dyan at nagiging member po kayo ng channel natin, marami po tayong napapaabutan ng tulong, o, diba?
Thank you po. Hmm. Thank you po. Yes, maraming salamat po. Mm.
Sabi nga ni Kuya, talaga ma'am, di ko na po kayo susuklian. Oo, Kuya, wag na.
Mm.
Oo, hanapin mo na yung channel ko. <laughs> Subscribe mo ha. Eh, hinanap niya.
Oo.
Tagulat siya. Mukha ni VP Leni <laughs> nandun.
Na ay
Akala niya, DDS ako.
Liwanag sa dilim ang nakita niya.
<laughs> O, diba? Hindi yung nagtatantrum sa dilim.
Huhu.
Naku, baka i-unsubscribe ako ni Kuya.
<laughs>
Pag nakita niya ng mga videos na ano, <laughs> kay Mary Grace Piattos.
Hmm.
Pero anyway, highway, at least, di ba, videographer, aware si Kuya, dahil nagkukwento nga siya, aware siya na alam ko na iba yung sinuportahan niya, but still, hindi ko siya kinontra, nirespeto ko siya, at binigyan ko pa siya ng extra.
Hmm. Oo. Hindi mo siya kinontra? Oo, respeto lang naman, eh.
Oo, di ba?
Eh, binoto mo 'yan, eh, di wow.
Pero parang ngayon, no, sa mga hearing, wala akong nakikitang respeto. Parang, ano ba yan? Wala lang.
Ay, lalo na nung last na ano, hearing, may mga tumatawa sa likod.
Diyos ko. Pero ako, videographer, ngayon kaya, may napanood ka na bang may mga tumatawa? Basta yan ang abangan niya mga kabatang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Hmm.
Sabi ko sa buhay niya, helmet din na book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Magta-tantrums kaya ulit sa dilim?
Sa dilim?
Oo. <chuckles>